Ang bawat isa sa atin ay humaharap sa maraming problema. May mga problemang pare-parehas nating nararanasan, kagaya ng kalamidad, karamdaman, pati yung epekto ng pagtaas ng bilihin. Meron ding mga problema na marahil specific para sa kalagayan mo. Baka problema sa personal relationship, yung karamdaman na hindi lahat ang kakaroon, baka meron ka nun, at marami pang iba. Nakakadagdag din sa problema yung mga bagay na hindi natin kontrolado. Lately, yung mga pag-ulan ng malakas at pagbaha na dulot nito. Yung gera sa ibang bansa na umaapekto din sa buhay natin kahit malayo tayo. Pero meron din namang mga sitwasyon na kaya nating kontrolin. Hindi mauubos ang problema pero pwede nating bawasan. Ang masaklap, kung sa halip na mabawasan natin ang problema, eh yung napapalala pa natin at napapadami. Halimbawa na, pag mali ang attitude mo, may problema ka sa isang bagay at dahil doon, may napagbuhusan ka ng init ng ulo na wala namang kinalaman sa problema mo o kaya hindi naman dapat na makaranas ng ganun sa'yo. Nandiyan pa yung problema mong taglay-taglay mo na dati pa. Hindi nawawala, tapos nagkaroon ka pa ng kaaway o kasamaan ng loob. Nadagdagan, di ba? Pag mali kasi ang tugon natin sa problema, pwede itong manganak ng iba pang problema. Problema sa trabaho na pwedeng magdulot ng problema sa bahay at pamilya. Dahil yung sama ng loob mo, eh pamilya mo umaani. Inis sa traffic na pwedeng pagmulan ng galit sa kahit sino na lang nakasama mo sa pagkakataong yon. Talaga namang nangyayari ang ganyan. Kaya nga kailangan din nating pagtagumpayan at hindi pwedeng pabayaan na lang. Ang sabi ng Bible, magalak kayong lagi sa Panginoon. Inuulit ko, magalak kayo. May kinalaman to sa kagalakan at attitude ng tao na kahit hindi maganda ang pinagdadaanan mo, eh pinipili mo pa din na gawin ng tama at makitungo ng tama. Ang pagkakaroon ng pangit na karanasan ay hindi lisensya para magbuhos ng sama ng loob sa iba. Mahirap na nga yung madami ng problema tapos lalala pa dahil sa maling attitude, nalilikha pa ng mas marami pang problema. Kung maitatama ang attitude sa pamamagitan ng pagpapasakop sa Diyos ng ating mga damdamin, eh maiiwasan natin ang problemang dulot ng maling attitude at maling reaksyon. Tandaan mo na ang bawat problema ay pagkakataon din na piliin at gawin ng tama. Pagkakataon ito para matuto pa at lumago. Pagkakataon ito na mapaganda pa ang sitwasyon sa pamamagitan ng tamang attitude at reaksyon. Kaya, asa ka pa ha?